Sino po maganda?
Ano daw? Aray. Si Bonsoy?
Po? Sino maganda?
Ayan guys, pupunta kami sa bag ni ate. Binudo lang daddy. Ayan. Sa bag tayo, day. Saan ka dyan? Ano, nainita? <laughs> thirty percent off, oo. thirty percent off. Saan yon? Sa taas pa? Grabe namang mahal yan talaga, oh. <laughs> Ang mahal ng mga pambata. Mara, dito na. Saan ka punta? Yan. Ay, sa ate. Nandun na pala. Ayan. Saan ba yon?
iPhone.
Ah, ah, ah. Saan? Biskuit? Ay! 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 <laughs> Yan, gusto ni ating bag. Saan na yun? Anak ko, may purple na ko. Mara. Kuromi. Mara. Kuromi. Ayaw. Okay. Yun, ang trip niya. Mara. Psst.
Asaan na si ate? Hindi.
Yes po, ma'am.
Ayan. Ayan na ba?
Bags po ba?
Oo.
Ano po ba? Ay, nakuha na po ba yung bag?
Hindi pa.
Yun dito? Ito po ba yun?
Ayan ba? Ah, ayan na.
Eh?
Yan, ayan, ito din yan?
Opo, ayan po ba?
Okay, yan yan. Ayan. Ayan.
Nawawala po kasi yung demo, nag-break na po.
Ah, okay.
Kaka-break lang.
Mm.
So, ito po, tignan po natin.
Kasi may minute lang kami kaya na kami natagal ng ano.
Opo.
Ayan na, nak. Double check mo na.
Double check po natin.
Hmm, baka may ano.
Magkano ulit? five plus five six nine nine, sir.
Magkano yan?
Dala mo ba yung ano?
Oo, yung ano ko.
Ah, sige po.
Napakamahal. Nak, hanggang high school mo na yan.
Oo nga po eh.
<laughs> Napakamahal. <laughs>
Ito, ma'am. Bagong-bago, ma'am. Nagana naman po.
Okay.
May ano siya, daming wheels. one, two, three, four, five, six,
Oo. Kasi mm.
Yes po.
seven wheels.
Ito naman po, ma'am, para sa support ng hams po, sa hams, sa mga lubak po, para po hindi yumuyugyug ng yumuyugyug.
Oo. Ah, okay. Mm.
Dan po yan.
So, happy. <laughs> Ang pangarap.
My wish come true.
Ayan.
Ito na naman po yung libre niyang lunch bag and water bottle.
Okay.
Tapos nandito naman po sa gilid yung,
Yung pang-cover?
yes po, cover po.
Ah, okay.
Pa-cover po.
Mm.
Tapos nandito na rin po yung libre niya pa. Pouch, pouch. I-ano ko na lang po dito, ma'am.
Mm. Ah, sige, sige.
Para hindi magasgas.
Oo. Wala bang damage?
Wala po.
Oo.
Yay! Akin na. Akin na siya.
Wala stock lang.
Tuwang-tuwa.
Wala stock. Kakastock lang natin.
Yan, binili na namin kasi baka sa sunod mas mahal na siya.
Hmm, sawan.
Ano po ba, sir? Dadalhin po ba or i... Ano, tutulak po ba?
Mas gusto niya talaga yung ano, mas gusto ni ate yung ganong ano, maraming kalsada.
Tutulak. Naka-plastic.
Mas gusto niya yun.
Naka-plastic ka ba tinutulak po? May gano'n na lang. Para po... Okay lang po.
Anong character ni Melody? Anong item meron kayo? May tawag po.
Nakita niyo naman po ano, ma'am, yung lahat.
Ah. Happy anak.
Gusto niya kasi may upuan.
Paano pag malabo yung mata ko? Aandar ako doon. <laughs>
Ayan. Ayan. Kasi pag malapit ng pasukan guys, mas ma mas magmamahal pa raw yan. Kaya mas binili na namin ngayon. Ngiting tagumpay. <laughs> Ngiting tagumpay.
Teka na pa.
Ano yan?
Ikaw,
Um, ako nagpakarga na si Bunsoy.
<laughs> Mamaya magka-skating na ako.
Baby Soy!
Excited na ako! Thank you, Mami.
Okay, daddy, hindi naman sa akin yan.
Ay, sorry.
<laughs> <chuckles> Soy! Ba yan? Ano ba yan? Soy, asos! Nagkapakarga na. Yan. <chuckles>
Excited na.
Ayan guys, ang daming magaganda rin. Ewan ko ba kay ate yun ang gusto niya. Mas gusto niya talaga siya. Yan.
Sanrio characters. Yung mga ganito, Mami.
Ayan.
Yung mga ganyan.
Yan ba gusto mo talagang karakter?
Uh, Cinnamoroll, My Melody, Hello Kitty, Kuromi, Pompompurin.
Okay. Okay. Yan o, ang daming magaganda pa eh. O, ayaw niya yan. Kulay black. Madumihin yun ay. Madumihin yun eh. Ayaw mo niyan? Ayaw talaga niya. Mas gusto niya yun. Ayan, okay na. Ayan, ganda nga.
Ganda nito.
Oh, dapat ganyan na lang. Ayaw mo niyan?
Yo.
Lalo pahirapan natin, ano yan ah. Pahirapan tayo dyan sa pag ano ah. <laughs> Pagbuhat niyan ah. Mabigat ba siya?
Hindi naman po ma'am, lightweight naman po yan.
Hindi.
Ayan po, buhatin niyo.
Ah, okay.
Napaka-lightweight po naman.
Mm. Hindi naman ano, yung, hindi, ito.
Hindi naman ma'am, wala pang Ayun.
Okay naman siya. Teka lang, ba't umaano siya?
Ganun lang po yan ma'am.
Sige nga.
Kaya kailangan po yan i-ano ma'am, ganito po. Ganito po yan. Kailangan po muna i-lock yan sa baba. Tapos, kapag nai-lock na po yan sa baba, dapat pinakataas po muna.
Tapos, so, hindi na siya bumababa. Oops, bumababa.
Wait lang po ma'am. Ano yan? Paano mag-lock?
Ayaw mag-lock. Ayan, oh. Ba't ito ayaw mag-lock? Baka meron pa kayong stock nito.
Sige po, kunin ko po.
Ayaw mag-lock. Buti na lang. O, ayaw mag-lock yung ano. Oo, kasi ayaw mag-ano, oh. Buti na lang. Ayaw mag-lock siya pag nasa ta-, ah, nasa ano, yung pinakang sagad na sa ano, ayaw mag-lock.
Palitan mo na lang, kuya.
Opo.
Mm. Yan, papalitan kasi ayaw mag-lock. May problema. Hmm. Ayaw. Ayan guys, marami ditong choices sa mga bag.
Oo ata, yung kay
Um, panlalaki. Ayun kasi nauuso ngayon kasi pwede siyang upuan. Panlalaki. Wala kasi sa online na ganito eh. So, wala kaming makita. Mas okay na yung dito kasi nakikita talaga na actual. Minsan kasi sa pag sa online, iba yung sa picture, iba yung sa ano, pagdating. Mm.
Bagto.
Smile. <laughs>
Huh?
Ayan, oh.
Mami, nasaan?
Nak, ayaw mo ibang kulay, nak? Ayaw mo na ibang kulay?
Ayoko po.
Ayun, may maganda rin, oh, kulay. Ayaw mo niyan?
Oh, ganyan din kay Vanilla.
Ha?
Ganyan din? Oo, ganito din kay Vanilla. Pero iba siya.
Naupuan?
Hindi, parang ano siya. Una pa.
Eto, anak, ito, meron din dito. Ayaw talaga niya. <gasps> Gusto niya talaga yun. Ha? Alin? Hindi ko alam, anak. Sanrio din siya. Ayan, pinuntahan ko muna sila daddy dito. <laughs> Kay Bunso, biskwit.
Asan na?
Andun pa.
Si ate?
Andun, pinahintay ko.
Wait lang kay Maris dito.
Oh, basta ganyan. May chocolate or ano.
Ito.
Ay, syempre yan. Nakainin niya yan. Gusto niya yan.
Ah, ito pa rin eh. Ito, ito.
Asan? Alin? Oo. Meron natang ano, wag yung ganyan kasi yung ganito lang na do, oh, para isang kainan. Ah? O yung ganito na. Yung ganito, daddy. Dad. Ah, three fifteen. Wag na, yan na lang. Para sorted.
Kano yan?
three fifteen. Ay, ito yung gusto ko. Yan, gusto ko. Librehan mo naman ako na to.
Ito na lang.
Ayan, ito yung gusto ko.
Ha?
Oh, one sixty-five. Hada, oh.
Bibili ko ba to?
Oo, sige. Ay, meron na si si Nana, wag na. Ika na. Puntahan ko na sa ate. Saan?
Ay, ang taas! Ah, dito na lang. Sakay na daw. Puntahan ko lang sa ate. Ayan, pumipili din si Baby Sai, oh.
Saan po si Kuya?
Oh, pumipili. <laughs> Oh, kay daddy. Bigyan mo kay daddy. <laughs>
Dito daw niya.
Oh, bye-bye, nangunguha. Oh, oh, sige. <laughs> Naghanap ng mahawakan. Ay, ino-open. Ino-open niya.
Ano yan?
Po.
Oh, thank you po. Thank you po daw. <laughs> Thank you po.
Ano na to?
Oh, nagpabuhat na. Ayun, damit ni Sai, dad.
Blind box pala.
Nagpabuhat na.
Ba't nagloko to? Hindi ko din alam. Na, nasa stock room niya.
Ayan, wala nang ano, stock.
Na, nasa stock room lang yan.
Kami lang pinta.
Itong display na lang ang meron.
Hindi lang kumakagat.
Ha?
Ito po, ma'am.
Okay.
Ito.
This was good.
Siya, damage na to.
Wala bang damage yan?
Ay, ang damage. Teka,
Check mo na lang yan.
double check ko na lang lahat.
Double check mo na lang. Yung gulong, linisin mo na.
Wala nang stock. Ito na lang. Kuya, paki-open ngayon. Baka yung ano.
Pero bago lang din yan. Yes po, bagong deliver lang po kahapon lang po din. Kahapon lang po, di in na po din.
Ayan. So, ayan na guys. Yan ang ano, display, yung last. Ayan sa bunso.
May bag cover na rin po yan, ma'am.
<laughs> Pakiupo na rin. Namimili din siya sa'yo.
Ito po yung loob niya. Anong grade na po ba si ate?
Grade five. Grade five.
Grade five.
Okay.
Pwede na po, ma'am.
Hindi mo pagalitan mo yung
Ayan, nag-okay.
Ito na yan, ganito na yan.
<laughs> May sumingit lang palang plastic.
Huwag na lagyan ng plastic.
Hindi na, kailangan lagyan ng plastic. Ayan, nag-okay rin sa wakas.
Yan po.
Ito kasing gustong-gusto niya.
Ito ba yan? Tama.
Hmm. Sure ha, hindi na ano yan ha.
Wait lang. Yes po. Oh, meron yan. Continuous warranty po yan, mas, ma'am.
Ito.
As, as long as repairable po.
Okay.
Repairable. Yung mga gulong.
Ayan.
Yes po.
Uy, soy, soy! Wala, wala!
Mga gulong po, mga ano po.
Ah, nag-open na isa. Okay. Ayan guys. Babayaran na namin. Mara. Bye ka na. Ngiting tagumpay. Sayang. Yung GoTyme lang nadala ko.
four pesos. Ayan na, nabayaran na namin. Uwi na kami, guys. And bye. Thanks for watching. <laughs> Itong tabong pie. Nambudol.